Hindi siya palabok.
Masarap din tong palabok.
Ay, nako, palabok.
Kare, adobo, lechon paksiw, Bicol Express, dinuguan, pako, hipon, sisig, beef caldereta, giniling, paksiw na bangos, beef, beef stick, gulay, dinengdeng, laing, ampalaya, barbecue, pakbet, kalabasa, kare-kare, sayote, munggo, paksiw.
Adobo. Oo. Wow. Ah, minuto. Kami perfect minuto. Iyan mo Barbecue. Pakbet, kalabasa. Sarap, sarap. Oh.
Yan, lahi ko na lahat.
Oh.
Nilagang baboy, sinigang na bangos, boneless.
Ano bang madalas niyo binibili dito? Yung pinakamasarap para sa inyo?
Lahat.
Barbecue. Lahat.
Barbecue?
Masarap.
Oo.
Masarap.
Sarap.
Ano pa?
Ah, ano pa?
Lahat naman
Lahat
Po, ano,
dito masarap.
dito
ampalaya.
Oo.
At meron na nga.
Meron din silang halo-halo.
Ayun, May halo-halo.
Halo-halo. Na-try ko kanina yung halo-halo nila. Masarap ko yung halo-halo nila. Yung, hindi siya palabok.
Masarap. Masarap. Saka ito masarap din tong palabok.
Ay, nako, palabok. Paano yan?